屋子里差点饿死。那次也是邻居帮忙
Ito na nga po pala yung ating ginawang fresh fruit salad.
后来我觉得说 我应该给邻居我的电话号码啦，比方说我去出现什么事情，
Peras at saka ano siya, mango, grapes at saka ano, apple guys.
紧急的时候他们会比较好一点。
Hi guys, for today's video ay gagawa po tayo ng fresh fruit salad. Meron kasi tayong peras, meron tayong apple at saka mango. Ayan. At haluan po natin ng grapes kasi mayroon tayong nabili na grapes. Ito po yung panghalo ko sa kanila guys, kondensada at saka Nestle cream. Yan, hiwain lang muna natin yung ating mga prutas. Siyempre, hugasan muna natin siya guys para mawala yung kanyang mga anik-anik. Dito po natin siya ilagay guys sa ating bowl. Kuha lang tayo ng grapes para ihalo natin.
家两个人受处有些报道也就是叫阿德这样子，家每户90%都有一个
Guys, oh. Kanila ni siya nga pagka-grapes guys. Kay murag wala na siya liso. No? Na eh. Kailangan kong kunan ng liso. Kailangan kong hiwain siya sa gitna guys kaya para mawala yung liso. Buto para buto. Hiwain lang natin siya sa gitna. Pero kunin natin yung mga buto para hindi natin makain guys. Kasi medyo nasira na kasi siya kaya kailangan ko siyang gawing fresh fruit salad. Ito talaga yung fresh guys kasi hindi siya nalagay sa mga lata.
Okay, hey guys, to share a little moving story
And hindi na natin siya balatan yung ating mga piras at saka yung ating apple.
came to In fact, what I'm doing, right, is I'm printing a TikTok post about a recent case that we actually handled.
Alisan lang natin siya ng buto.
Post on Facebook, then after that Instagram. But right now you see, I need to reach out to a wider audience, it will be TikTok platform. It's very important for us to create awareness to the younger generation. For this case, the deceased that was discovered last February.
Ito yung ating hihiwain natin sa gitna para alisan natin ang mga buto-buto kasi meron siyang buto guys.
Actually, we have more backstory of what happened to the deceased.
From how the condition of the house, then to our information we were given by the neighbor, somehow we know how the deceased was living their life.
Hindi siya seedless itong aking ano. Kailangan siyang alisan talaga. Kasi pag nakain natin yung buto, sagabal po sa ating mga bunganga. Saka medyo mapakla siya guys. Kaya kailangan alisin natin siyang buto na dito sa...
We do have several videos that actually went viral. So one such videos that actually has more than 1.6 million views.
Tiyagaan lang po talaga yung pagkukuha natin ng buto kasi
It happened somewhere last year, I think 1 or 2 days before our Hari Raya.
para po hindi natin makain yung buto. Kasi pag may mga prutas na kayo na medyo malapit nang masira, pwede nyo gawin na fresh fruit salad.
Pair of the pair were standing at the corner of the room. I can say that he's actually looking forward to celebrate Hari Raya. But unfortunately, I mean, death come to him before he Hari Raya.
Lagyan lang yan siya ng gatas at saka ano,
Right, other than death, there was no one who is aware of his death until one important one was standing water.
Nestle cream, okay na siya. Kasi talagang ano dito. Ah, ito yung ano, ito yung mga nabibili dyan sa, ay, yung mga hina-harvest siguro na mga
From that moment, the room was started with water, then with
ano sa bawang La Union guys. Itong mga grapes na to kasi meron siyang buto eh.
there's a lot of comment among the netizens about this particular videos.
Yan, biniyak natin yung ating mangga guys para hindi lang natin siya sa kutsara. Hiwa-hiwain natin siya ng ano, pa-square na hiwa. Parang ganun din sa ano.
So even on other media, social, to create this awareness that only death can can actually
Di na ganong maraming mangga dito ngayon guys, katagulan na. Tsaka mahal na yung kilo ng mangga dito sa La Union.
People should know about these cases. Maybe they can reach out to this analyst and help.
Ito lang guys. Hiwain na natin siya.
These are the median reported cases in 2024, which is up to 27 April.
Square square.
Altogether, there are 13 cases so far, which is about 8 cases a month.
Paborito kasi ng jowa ko to guys. Itong mga fruit salad na ito.
The median age of these death cases is around 83 years old.
Ihalo lang natin siya dito guys.
Studies on older persons, 30 to 60 years above, actually showed that those who live alone by 6 times.
At paghalo-haloin lang natin siya mamaya.
And is also the risk of mortality.
Ito, kailangan lang nakahiwa siya. Itong piras. Hindi ko na siya binalatan guys kasi nasa balat daw yung ano niyan, vitamins nitong mga piras at saka itong ating apple. Tapos mamaya ilagay lang natin siya sa ref. Tapos tanghali, pwede na natin kainin.
We also handle cases. So over for any extended period of case.
Malamig na yan siya.
So right now we are in the fuel station.
Kasi nakakasawa din naman talaga pag papakin mo lang siya yung mga prutas. Kailangan lagyan mo siya ng Nestle cream, lagyan mo siya ng gatas
So we need to how to start with the
para bongga. Muntik pang mahulog. <laughs>
This time we don't need to take the room because they already visit before outside the kitchen. So the contaminated area is inside the kitchen. But to ensure that the owner doesn't contaminated up, we need to sterilize the area.
Ayan, atin lang siyang paghalo-haloin mamaya.
They are cleaning up the contaminated area. The stove area is right
Pero medyo marami kasi siya guys, kaya ilagay natin siya
3 to 5 days maybe. All I know was that the deceased
sa ibang lalagyan guys, para mamaya ihalo na lang natin siya pagka
and also with his neighbor lah.
nalagyan na natin siya ng ano, Nestle cream. Kasi medyo dumami siya eh.
So apparently the body was discovered by his niece who actually went by to visit.
Ayan. Buksan muna natin yung ating gatas.
开始来看他的，但是我没有看到过一些事情，真的不好，因为我没有想到是这样子会。
Yan guys, para kuha talaga siya guys, para makuha talaga lahat ng mga sa ano. Yan, ihalo lang natin siya dyan.
Indonesia has implemented a nationwide biomass and coal co-firing program to mitigate renewable energy emissions.
Paghalo-haloin lang natin yung ito guys, itong ating
Islands, powering up
ayan, nahalo na siya guys.
Power to the People, Friday on CNA.
Sobrang dumami kasi siya kasi ano, marami kasi yung ano. Ihalo na natin itong iba kahit napupuno siya. Bawasan na natin siya mamaya dun sa ano. Ilagay natin siya sa ibang lalagyan.
My name is Mountain Towns.
I just
The main issue Ilagay natin yung iba dito para hindi ganong umapaw. Sobrang umapaw na siya.
Are really undergoing unnecessary C-sections.
Ito lang yung ating fresh fruit salad. Gawang Amor. No? Oh, so delicious.
Congratulations, CNA, on your milestone 25th anniversary. And I must congratulate CNA for being a world-class news network.
肚子里差点饿死。那次也是邻居帮忙
Ito na nga po pala yung ating ginawang fresh fruit salad.
我觉得说去我没办法啦，
Peras at saka ano siya, mango, grapes at saka ano, apple guys.
他们会比较好一点。